Nanay, mayong aga. Diin ka, Nay? Taga diin ka?
Sa, ano, sa ba, ano niya gani?
Sino nang ginalabhan mo?
Si Bibi.
Ah, okay. Diin ka kapuli?
Sa amo ni sa.
Tagaan ta ka bugas, ha? Kag ng ano, noodles kag tinapa. Pila na edad mo?
64.
Ah, tawan ka pala, gabumba ka lang, gabumba. Sige lang, nagpabakal ko to noodles. Ano, bugas? Ay, pirmi ka di, Nay?
Oo, kada adlaw. Kami ka baby mo na, di ba, sa bana? May palabas ako nga yang mga apo.
Pila na amo mo, ano? 300. Ikaw man gabumba?
Oo, sa mga nay.
May pensyon ka na, Nay? Wala pa?
Wala. Sa ano, sa may, ano, barangay.
Ah, barangay. Wala ka na bata? Dali lang na kay ginpakuha ko to noodles, nagpabakal ko to bugas para may ano ka. Pirmi na di sa gani, bag-o ko lang sa wala nakita nga tigulang. Gaano pa gid iya obra ta panliban sa panglaba? Gapamutos ka uling? Sa diin ka gapamutos uling, Nay? Sa diin? Ang gapamutos sa uling. Sige na, i-share ko man ang ano, ari, Nay, oh. Kay sobra man lang ni sa followers. Kuha ta kay Mama G ang bugas. Hambalan ko na siya. Ano yung ari, o, 10 ka tinapa kag noodles. Ano ka, Nay? Oo.
Ikaw, anay, kapot. Ikaw, kuha. Sige lang, no problem.
Oo. Ara, ah, taan ta pa ka 500.
Salamat.
Oo. Wait lang ang bugas nga 5 ka kilo. Ay, amo lang ang tinapa. Hindi mo kaimo konsumo, ha. Hindi mo pagpang-ano, ha. Ano pa gid iya obra? Ano pa gid mo obra maliban sa kapamutos uling? Labada lang. Ah, nami ka man gali maglaba.
Ang kita ka nga, kag mga ano na, kay
Awan ko sa mga bayo. Sige, butang lang daw, tama na, naala na imo. Halin na sa mga gina-share man na sa akon nga sobra. Wala ka na bana, Nay? Wala ka na bana? Pamutos lang gid uling kag laba obra mo. Ah. Nakita ta kagina, gabumbas siya, ginatulok yung mga mata ko. Di ba? Pag-agi ko, ginatulok mo ko. Wala. Ginatulok yung mga mata ko. Ha? Dali lang. I-GCash ko lang.
I-GCash mo.
Ari, oh. Na, ara na, may noodles ka na, may tinapa ka na, may uga ka, may money ka pa nga 500. Ano mahambal mo sa sponsor, sa followers? So, Ay.
Salamat.
Ate, sige mo lang na, oo. Thank you, Nay. Oo.
Ay, hindi sa kadaog sang bugas. Ah, birthday mo sa 25. Ya. Ha? Ano? Ano bal mo? Ate, ako niya advance lang ang birthday ko. Ah, ate, sige, sige, oo. Sige, Nay. Oo. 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 I-frame mo ko na ya. Ay. Flying kiss anay to all the followers. Ay! Ay. Nagibi si nanay. Hindi makibi. Damo pa na. Ay. Nagibi sa pala, oh. Tulo ka, Nay. Hindi makibi. Ah, tears of joy. Ay. Sige, Nay. Maliban may birthday gift ko sa iya sa 25. Sa birthday ka to sa Hi, guys. Mayong aga. Amo ning alagyan pa kato sila ni nanay. Guys, ari ko di subong. I hope may signal kita. Interview ta si nanay. Amo ning balay nila ni nanay, oh. Guys, oh. Hi, Nay! Mayong aga. Kamusta ka na, Nay? Ibalikan ta gid ka, Nay. Ligad diri, Nay, kay ingadto ta ka. Amo na di inyo balay.
Kang kagapon?
Ay, di man, ano di, Nay? Ah, amo na di nakadto ko to sa, ano, ikadto ta ka di waay ka, kay siling ko. Pero may birthday gift ka sa akon sa 25. Hindi na lang ko manugid kung ano, gusto ko i-surprise ta ka. Oo. Amo ni, Nay, oh, diri ka ga-istar, Nay. Ay. Anong gusto mo, Nay, na mabulig? May wala nagatulo man, Nay.
Tulo eh.
Nagatulo man lang.
Ang akong ginausapan na pa kano.
Diin ka halin, namutos ka uling? Ay. Tinari ko din ayo. Wala pa man may nag-ano, pero kung may mabulig, actually wala pa man may nagbulig. May nagbulig sa imo ya, pero para to sa Christmas mo. Ah, sa birthday mo gali. Wala kamo sa suga ka, ha?
May ara, ano.
Di kamo ka-attach? Gaano lang ka dira? Eh, diri gid inyo balay? Inyo gid di balay, day?
Hindi, oh, naging kwan set up lang ini namon. Isa na ka, ano na, tag-isa ka balay ko. Ay, namon.
Ti islan mo ni bi, Nay, ang mga kurtina mo, Nay.
Pwede man.
Ti baklan ta ka mga kurtina. Ha, ano pa gid ang gusto mo? Kung tani may mabulig. Pero ako na, kung wala may mabulig, na may mabakalan tayo sa kurtina. Kag banid. Pwede.
May banig kung kanya, ang habol lang.
Ha? Habol ang gusto mo. O, ti, sige, sige. Di, ano pa gid na dao? Tabala mo ni balay nila ni nanay. Way man naka ano. Gaano lang ka di, Nay? Garenta pa kamo diri? Di ba istar lang kamo? Pero diin gid kamo ga-istar?
Sa kami nito na.
Sa diin?
Sa Minapasok.
Minapasok.
Oo.
Escalante?
Plano sa unang una sa, ano, nagsakop-sakop ng Minapasok.
Sa diin dai ang Minapasok?
Oo.
Ah, okay.
Kung sa Burgang, sakop sa Minapasok.
Sino upod mo di pangabuhi?
Ako nang bata ko.
Okay.
Hi guys, ini ho, ang balay ni nanay. Ti basi may ara kamo da share. Kung ano, may ari man di, may ginhatag si Ma'am Daisy sa akon, akon. Amo ni ilang balay. Na, galuto lang kamo di. Himuson mo ni bala ga inyo balay, islan mo ning mga kortina, tinluon mo kang. Mabakal kami to kortina kag habol ni nanay. Haday ha. Tina, ano mabal mo sa ano, may ari ka di may ginpadala sa, may ginhatag sa para sa birthday mo. May ari di, wala pa man ko kabaton sang cake, pero may nag-pledge di cake kuno. Ibalikan ta ka, Nay, kay ang gamay mo na ako nabulig, na-appreciate mo gid, grabe ka magibi.
Yang hapon nga naglakat kami sa Talisay, mo na lang pamalang mga baso ko. Kaya mga
Dos daan, nangita man sa obra, kay matapos ko tapos ang pag-eskwela mo, kay pag-uga ta ka sa Talisay, kay mangita ta di obra, kay mas dami di obra ya.
Ti, hindi man kamo di kaigo.
Di, kay tao ko sa border.
Ah, okay.
Ano, kay napatay man ang iyang magulang. Di, si nanay na nagkasakot sila. Ang
Pila na kamo di ka tuig, Nay?
Dugay na kami ni. Pag-abot namin yung
Kay emosyonal sa imo, Nay, no, gaibi, no? Ako gaibi man ko, Nay.
Mga akong bata sa pag-abot namin, gamay pa na. Mga 11 pa ang gato.
Ti ano gusto mo pangayoon nga pwede diri sa balay mo, plaza?
Ano, trapal.
Ah, Hindi lang ta magtrapal, kortina na lang.
Trapal.
Kuhaon mo ni, day, ho, islan ta ni karon, day. Mabakal kami subong ni nanay. Kung may mabulig kag sa wala, may ari ko diya personal ihatag kay gingaan man ko sang followers. Kortina, kag ano pa gid ang gusto mo, Nay?
Habol na.
Ay. Hindi magibi, amo gid, Nay, hindi, malapit ang tagipusuon ko sa imo, kay gasimba ka gali. May birthday gift ko di sa imo, halin sa followers. Ha? Sa 25 lang, may cake man to sa kuno ihatag. Ambot kung ano, may cake. Pero subong, malakat kita. Tinluon ta ni ho. Updi ko, updi ko, Mary. Malakat kita, Mary. Mabakal na. Kag ano pa gid ang gusto mo?
Habol na.
Habol. Ulunan, may ulunan ka dira?
Wala.
Amo ni ang ila lugar. Na. Alam sa pada. Ano? Laba lang. Ina. Kay pero, tayo ano. Ano pa gid mo, Nay? Ang hindi lang guro ko na kulay, itom lang, day. Di nang itom. Dali di, Nay, dali di, Nay. Oo na. May pares na. Ara na yung habol. Tuwalya. Pinitay ko na tayo itom, day. Dali, di, di, di na yun. May dali, ulunan mo. Di mga punda, mga po, alunan, ulunan nyo ka.
Yes, oo. Sale na mo, 99.
Ah, okay. May punda ni kang wala. May punda ni waay. Pero kay kami ni dala ka punda. Punda nga amo na kaigo.